At ikaw lamang ang aking kanlungan. Sa piling mo ako'y mananahan, pagkat ikaw lamang ang aking kalakasan. Sa piling mo tagumpay ko'y naranasan.
Magandang magandang araw pong muli sa bawat isa na patuloy na sumusubaybay dito sa ating araw-araw na pagpapala. So ito pong muli si Pastora Lina na tunay nga na patuloy na bumabati sa inyo ng isang magandang araw at ang pagpapala po ng ating Panginoon ay patuloy po nating maranasan. Amen. So tayo po muna ay manalangin. Hallelujah. Father, in Jesus' name, salamat po Panginoon sa araw na ito, O Lord God. Lord, pagpalain mo po, O Diyos, ang mensahe na aming mapapakinggan sa araw na ito, O Diyos, ay tunay nga, Ama, na maging pagpapala para sa buhay ng bawat isa. Thank you, Lord. In Jesus' name we pray. Amen. So, ang title po na ibabahagi ko po sa araw na ito ay God's Hotline. Kung dito po sa mundo ay meron po tayo mga numero o hotline na pwede natin tawagan. Like for example, kung may emergency, yung number ng emergency or number ng Red Cross, number ng Bureau of Fire, at maging yung PNP, at maging yung sa disaster, at marami pa pong iba. So meron din po tayong hotline from our God. Amen po. Na ito ay matatagpuan po natin sa Jeremiah 33:3. So sabi po dito, sa Jeremiah 33:3, sabi po dito, "Call to me and I will answer you and show you great and mighty things which you do not know." At sa Tagalog naman po, sabi po dito, "Kung tatawag ka sa akin, tutugunin kita at ipahayag ko sa iyo ang mga bagay na mahiwaga at hindi mo nauunawaan." So ito po ang number na pwede po nating i-dial, ang 33-3. Amen. So dito po ay, alam niyo po ba na si Propeta Jeremiah ay napakarami pong paghihirap na pinagdaanan sa buhay. At maging yung mga tauhan niya ay nabihag. At alam niyo po ba na si Jeremiah na habang siya po ay nangangaral o habang siya ay nagpapahayag din po ng salita ng Diyos, ay hindi po siya pinapakinggan ng mga tao.
At nagalit pa nga po sa kanya ang mga Hudyo at siya po ay ipinakulong. So katulad po ng mga naranasan ni Propeta Jeremiah, meron din po tayong, syempre alam ko po ng iba sa atin ay may nararanasan o nakakaranas din po ng katulad ng naranasan niya na may paghihirap o may mga sitwasyon din pong pinagdaanan sa buhay. So sa pamagitan po ng pagtawag natin sa Diyos o through prayer, ito po ay magbibigay sa atin ng himala. Sabi nga po dito sa binasa natin ay, sabi dito, "And show you great and mighty things which you do not know." So kung tayo po ay tatawag sa ating Panginoon, ay ipapahayag po niya at makikita din natin yung mga bagay-bagay na hindi pa natin lubos na nauunawaan. At sa pamagitan po ng pagtawag natin sa ating Panginoon o pananampalataya natin sa ating Diyos, ay umasa po tayo na meron tayong pribilehiyo na matatanggap. Amen. Na yung mga idinudulog at inilalapit po natin sa ating Panginoon, tayo po ay kanyang tutugunin. Yung ating mga panalangin at paglapit natin sa Kanya, tayo ay tutugunin ng ating Panginoon. Amen. So, sa paglapit at pagdulog po natin sa ating Diyos, dito po nagsisimula yung invitation sa atin ng ating Panginoon. Amen. Hindi lamang po tayo lalapit sa Diyos kung kailan tayo merong sitwasyon o merong problema. Tama po ba? Marami po kasi mga tao na saka lang naalaala ang ating Panginoon, saka lang naalaalang lumapit sa Diyos kapag meron na pong problemang nararanasan, kapag may nakakaharap ng sitwasyon na kung minsan po na kapag nasolusyonan na po yung problema, nakakalimutan na po ulit na tumawag sa ating Panginoon. Hindi po dapat ganito ang ating ginagawa. Dapat palagi po tayong tumatawag sa ating Panginoon. I-dial po natin palagi ang 333. Na sa pag-dial po natin o sa palagi po nating pagtawag sa ating Panginoon, ay umasa po tayo na sasagutin tayo at pakikinggan tayo ng ating Panginoon sa ating mga panalangin. Maging dito nga po sa Biblia, marami po ang makikita nating mga lingkod ng Diyos. Marami po tayong mababasa at makikita po natin kung papaano po sila nanalangin at paano sila tumawag sa ating Diyos at kung papaano po sila pinakinggan ng ating Panginoon. Katulad nga po, magbibigay po ako ng example. Katulad po ni Abraham na kung saan, di po ba, sa edad niya na matanda na siya at ang asawa niyang si Sarah ay matanda na rin po. Subalit sila po ay patuloy na tumatawag sa ating Panginoon at ang panalangin nila ay humihingi po sila ng anak. Di po ba, hindi sila magkaanak.
Imagine niyo po yung pagtawag nila sa Panginoon sa edad nila. Ilang taon po ba si Abraham nung magkaroon sila ng anak? 100 years old po siya at si Sarah naman po ay 90 years old nang siya ay magbuntis at manganak. So doon pa lang po talagang magugulat po tayo dahil alam natin na sila ay palaging tumatawag at nananalangin sa ating Panginoon. Wow, nakakatuwa po. Meron pa po, maging ang panalangin ni Elijah na kung saan nanalangin po siya sa Diyos at sinabi niya na pakinggan siya sa kanyang panalangin na kung saan para manumbalik ang mga tao sa Panginoon. So noon din po ay nagpababa ng apoy si Yahweh at natupok po ang handog, ang kahoy at mga bato at maging lupa sa paligid. So pati nga po yung tubig ay talaga naman pong yung tubig sa kanal ay natuyo. So ito po ay matatagpuan po natin kung nais po ninyong mabasa ito o malaman po niyo ang kwento dito. Matatagpuan po natin ito sa 1 King chapter 18 verse 37 and 38 po. Basahin na lang po ninyo para kung gusto po ninyong mabasa ang patungkol dito. At meron pa po si David na kung saan siya po ay, ang panalangin naman po ni David ay makalaya siya sa fear or takot. So nanalangin po siya at tumawag sa ating Panginoon na mawala yung kanyang takot. So ikaw kapatid na nanonood ngayong oras na ito, kung ikaw man ay merong kinatatakot or may takot kang nararanasan, tumawag ka lang sa ating Panginoon. I-dial mo lang yung 333 na kung saan sabi ng Panginoon, halika. So manalangin ka, tumawag ka sa Kanya at tayo naniniwala na kapag tayo ay palaging lumalapit at tumatawag sa ating Panginoon, yung idinudulog natin sa Kanya ay tunay nga na ito ay tutugunin ng ating Panginoon. Amen. At meron pa po si Solomon na kung saan ito ay matatagpuan natin sa 2 Chronicle chapter 1 verse 10 to 12. So makikita at mababasa po natin dito na kung saan si Solomon po ay tinanong ng ating Diyos kung ano ba ang nais na ibigay sa kanya. So sa pagkakataong iyon na kung saan tinanong na po siya ng ating Panginoon na kung ano man ang hingin niya ay ipagkakaloob sa kanya. Alam niyo po ba na si Solomon po ay hindi po siya humingi ng kayamanan o ng mga pangangailangan niya o kung ano man mga karangyaan na pwede na sana niyang hingin sa Panginoon. Ano po ang hiningi niya? Subalit ang hiningi niya sa ating Diyos, sa halip na humingi siya na kung anumang mga kayamanan o anumang mga karangyaan, ang hiningi po niya ay karunungan na pagkalooban siya ng ating Diyos ng wisdom or karunungan upang sa ganon ay mapamahalaan niya ng maayos ang bayan na pinamumunuan niya. Amen. So, katulad po ng mga lingkod ng Diyos, ay patuloy po tayo tumawag sa ating Panginoon. Pwedeng-pwede po tayong tumawag o manalangin sa Kanya at umasa po tayo na tutugunin ng Diyos ang ating mga panalangin. Huwag po nating kalimutan itong ating binasa sa araw na ito, ang Jeremiah 33:3, na kung saan tatawag tayo sa Kanya at tutugunin niya ang ating mga paglapit at pagdulog sa Kanya. Kaya tanggapin po natin ang imbitasyon sa atin ng ating Panginoon. Amen. Para nang sa ganon, patuloy po nating maranasan ang buhay na nakasama ang ating Panginoon. Na sa ganon, patuloy nating maranasan kung ano man ang mga sitwasyon na pinagdadaanan natin. Kapag tayo po ay lumalapit sa ating Diyos, mapapagtagumpayan po natin ito. Amen. So ito po yung aking maibahagi sa araw na ito at tayo po ay manalangin. Hallelujah. Panginoon, salamat po Lord sa araw nito, O Lord God. Sa naibahagi ko po, Panginoon, na kung saan, kung dito sa lupa, dito sa mundo ay may mga hotline number. Lord, ito po, Panginoon, ang palagi naming aalalahanin yung ipinagkaloob mo po sa amin na hotline number na nagmumula sa iyo. Ang Jeremiah 33:3, O Lord God. Lord, salamat po, Ama, na patuloy mo pong ipapahayag sa amin ang mga mahiwagang bagay na hindi pa po namin lubos na nauunawaan, O Lord God. Salamat po, Lord, na pinaalalahanan mo po kami, Panginoon, O Lord God. Lord, we pray, Panginoon, to our prayer, O Lord God, ay patuloy po naming mararanasan, O Diyos, ang mga bagay-bagay na hindi po namin lubos na maunawaan. Ikaw po, Panginoon, O Diyos, ang magpaunawa sa amin, O Lord God. Salamat po, Lord, sa araw nito, O Diyos. Salamat po, Lord, na patuloy po kaming tatawag sa iyo, O Diyos. Salamat po, Ama, na sa pagtawag po namin sa iyo, sa pananalangin po namin sa iyo, Lord God, sa pananampalataya po namin, O Lord God, ay tunay nga, Ama, na tutugunin mo po, Ama, ang aming mga panalangin, O Lord God. Thank you, Lord. Lord, kung ano man, O Diyos, ang kabigatan na daladala ng mga kapatid namin na nakasubaybay sa araw nito, salamat po, Lord, na sa pamagitan ng salita mo, O Lord God, ay pinalalakas mo po, Panginoon, ang bawat isa, O Lord God. Dalangin ko po, O Diyos, na patuloy ka naming alalahanin, O Lord God, sa araw-araw ng aming mga buhay, O Diyos. Thank you, Lord, sa araw nito, O Lord God. In Jesus' name we pray. Amen and amen. So, yun, maraming maraming salamat po at tunay nga na ang pagpapala ng ating Diyos ay patuloy po nating nararanasan araw-araw. Thank you po and God bless.
Naranasan.